Banggit niya ng paulit-ulit na tama rin po, ang tindi ng gap between the N C R at the region. And ironically, nabanggit na rin kung saan yung B A R M na pinakamataas ang cost of living, andun pa ang pinakamababang uh, minimum wage natin. And more importantly, so tama lang yung gusto niyo pong mangyari, eh, no, na dapat baguhin natin sistema. But may I add as well na kahit nasa N C R na pinakamataas, sa totoo lang po, hindi ho umaabot yan sa inflation, sa, sa pangangailangan ng pamilya because below poverty threshold pa rin.
Kulang pa rin. Oo. So, what solution? Laktaw na tayo sa solusyon.
Uh, let me get, uh, but, but let me point out several things muna, ma'am, to, if you may allow me, para lang sumagot sa ibang punto na lumabas kanina.
Kasi ayaw yung solusyon daw.
Halimbawa po, uh, may, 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 may sinasabi kanina si Senator Tulfo, tama po yung point pinapoint out niya na may problema tayo sa implementation. Alam niyo ho ba, ma'am, no, na meron tayong Department Order one five six. Ito po ay para siguraduhin ng lahat ng mga commercial fishers natin ay dapat umabot sa minimum wage. Okay? Dapat po covered sila ng labor code. And ito po ay inisyu
Wala, more honor in the breach yan.
Ito po ay inisyu way back in twenty sixteen. Pero hanggang ngayon po, wala pong, hahamunin ko po ang Department of Labor. Magpakita sila ng isang commercial fisher na kumikita ng above minimum wage ngayon. Wala po. Ang, dahil hindi ho nila ini-implement na maayos. Kaya problema ho talaga implementation. And may I add, hindi na nga ho nila na-implement for more than ten years yung batas. Alam niyo po ba? Ngayon, inaapura nila baguhin po yung batas na yun para tanggalin yung possibility na mag-minimum wage earner ang mga commercial fishers natin. Problema, problema po yan. Gusto ko lang po sagutin yung punto po ng kaibigan natin na galing sa CONWEP. No, ah, tama po yun, naintindihan namin na may perfect storm ngayon ang ating industriya dahil dito po sa kalokohan ni, ni, ni Trump, no? Pero akong tanong ko lang po ay, eh bakit ho, bakit ho yung sahod ng mga manggagawa ang pagdidiskitahan? Yun lang ba ang problema? Eh di ba, eh di ba ang, ang labor productivity ay hindi naman dinidefine batay lang sa sahod?
Hindi. Isa-isa lang. Mahina kalaban, di namin kaya bunuin lahat at napakaraming problema.
Tama po yun. Eh pero, pero bakit ho ang parang sinisisi parati ay yung sahod ng manggagawa? Eh, hindi naman ho yun ang pinakamalaking cost nila eh. Ang problema nila, mataas ho talaga yung mataas ho talaga yung cost of living dito dahil mataas ang presyo ng kuryente at meron silang problema sa smuggling.
Ha? Ano?
Tama. So marami pong, wag hong sisihin. Ang point ko lang po, Madam Chair, wag ho naman sanang ibuhos sa mga manggagawa yung brunt ng pagkarga ng problema nitong perfect storm na to.
Pagsa?
Ay, hindi, sila po, sa CONWEP po.
Ah, okay.
Pa, pinasinasabi ko po sa kanila to ngayon. Finally, ma'am, ma- uh, Madam Chair, no, nabanggit ng D T I, ang sinasabi nila, ang solusyon daw dito, F T As.
Okay. I did not.
Alam niyo po, pinagdebatihan na ho natin to nung panahon ng R C E P, ma'am.
R C E P.
Oo, nasabi na ho natin, kahit gaano, gaano karaming R C E P ang, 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 kahit gaano karaming F T As ang pirmahan natin, kung yung cost of production natin, katulad ng presyo ng kuryente ay mananatiling mataas, hindi ho natin kaya mag-compete na maayos. So that's not the solution. So what's the solution? One, I think, kung ang sagot natin talaga po sa problema ng industriya ng textile at ibang manufacturing that are now under a perfect storm, Kailangan po natin ng industrial policy, which we've never had. Second, uh, mahalaga po para sa amin na makita na talaga na talagang ayusin na itong uh, system ng wages natin. At pag binago po natin to away from regional wage uh, setting, hindi ho ito magiging unpredictable. Predictable pa rin. Only national. No? Uh, at the uh, national lang pag-set na natin. Finally, before we, eh, medyo mahaba yung magiging debate natin, Madam Chair. Eh.
Ibigay mo na lang mga recommendations. Ang tatanong ko na lang, yes or no ka sa legislated nationwide wage hike?
Yes, ma'am. And that's my last point.
Ha?
That's my, my last point, ma'am.
Okay.
Before, mahaba yung usapin natin paano ayusin yung setting ng wages. And therefore, magbigay niyo po na wage increase.
So, lang na hindi tama eh.
Ang alin po?
Eh, kaya nga, nalilito ako sa iyo eh. Ano, ano na ka?
Ay, sorry po.
So, yes or no ka dito sa legislated wage hike?
Opo. Ah, nag, nag,
Leg eh, pero sasabi mo lang na dapat i-improve na lamang yung sistema. Habang na
ah, hindi po. Bah- Padalawa po sila. Pareho sila. Kailangan natin baguhin yung sistema.
Oh, alin ba sistema, it is set by the National Wage Board with the Regional Wage Council.
Nag, sinasabi po nga po namin
But on the other hand, you're also saying you're also for the legislated across the board nationwide wage hike. Alin ba tayo?
na, ah, well, better sa amin na across the board, pero kahit minimum wage increase, national minimum wage increase yan, okay pa rin yan, ma'am. No, kasi magkaiba po yung dalawa eh.
O basta papatulan nyo.
Apo, syempre. Eh kasi nalulunod na po yung mga manggagawa sa ano eh, sa sa utang, ma, Ma- Madam Chair, no?
Siyempre. Okay, okay, got it. O sige, sino pa?
Thank you.
O, ang tataas ng kamay. Bilisan lang ninyo ha. Karerang daga to eh. Mister Oñate.
Yes, ma'am. Ah, magandang umaga po, Madam Chair. No ba?
C P, yeah.
Apo, babatiin ko kayo na naunahan niyo ulit po yung kabila at kaagad po kayong nag-hearing ng pinaka-importante kong panukalang batas po, yung legislative wage increase.
Oo. Alin yung kabila po? Ah, sa House. Oh.
Alam niyo po, noong nineteenth Congress, ah, ah, mm, apo.
Hindi, hindi ah. Ah, sorry ah. Ah, full disclosure ah. Ayoko ng legislated wage.
<laughs> Ama, alam, alam, ah, pati do namin yan.
Okay. Hindi kasi, kasi gusto ko may konsultahan.
Mm. Aha.
Oo, wag naman mamatay yung ekonomiya at lahat ng industriya.
Mm. Ah, apo.
Kinakabahan ako.
Apo, tama ho yung tinake off nyo po kasi tinatanong nyo ano ho yung working ng Regional Wage Board. Alam nyo po, ah, yung ating mga manggagawa, kung gumagana ho yung Regional Wage Board system, hindi ho sila pupunta sa Kongreso at Senado para mag-legislated wage increase. However, ho, ang experience po namin dyan, every year ho kami nagpe-petition dyan. Ano, ka- kukuha pa ho ng ah, legal, economist para i- isubmit ho yung petition, nangihingi ng ganitong amount. Tapos ho, magkakaroon ho ng public hearing. Minsan whole day pa ho yan na public hearing, sasabihin ng manggagawa, pero actually dahil thirty-six years, eh, magsas- mangingi ka ng ah, two hundred, bibigyan ka ng twenty o bibigyan ka sampung piso, yung sukli. Ang sabi ng ating mga manggagawa, parang namamalimos tayo taon-taon sa Regional Wage Board doon sa tinrabaho naman natin. Kaya pumunta na po sa Kongreso. Yung T U C P, yung T U C P,
Tama, totoo yan. If it were working, there would be no need to come to uh, Congress at all.
tama po. Ah, tama naman din ho yung sinabi ng kaibigan nating employers, it has worked for them.
Yung ah, mga wage orders po, it has worked for them rather than the workers.
Hindi, dinadala nga eh.
Oh.
Tatlong ah, wage increase kada taon eh. It hasn't worked nga. Napipilayan na nga fifty thousand jobs na lost.
Oo. Pe- pero mas papayag ho silang i-keep na lang yung status quo ng Regional Wage Board kahit ho kaya hindi na mag-legislated wage increase. Alam niyo po, yung T U C P, meron din ho kaming party list sa House of Representatives.
Alam ko.
Ang amin naman pong ginawa, nag-file kami ng resolution na ipatawag yung investigation. Paano ho ba talaga tinatakda ng ating regional wage boards yung increase po na binibigay?
Okay.
Kasi thirty-six years na po yan, wala hong formula. Hindi ho mapakita kung magkano yung amount.
Ayun na nga eh.
Ngayon ho, nagtatanungan ho tayo ng ah, magkano ho yung cost of living.
Nagtataka nga ako sa kanila eh.
Biruin niyo ho, since nineteen eighty-nine.
Ano ba talaga yung sistema? Ano ba yung formula? Parang hanggang ngayon eh talagang ah, ah, hindi pa rin maramdaman. At parang hindi kayo nakikinig sa isa't isa. Iba yung sinasabi ni Usec Edillon eh.
Opo, at dun ho sa sampung criteria,
Eh dapat binase lahat sa DepDev eh.
Opo, at dun ho sa sampung criteria, kung tinatanong nyo kung may weight, ah, weight po ba yung bawat criteria, siguro ang pinakamabigat po dyan yung una, yung living wage. Kasi yan lang ho ang nakasulat sa konstitusyon.
Yan ang ah, next topic natin.
Opo, opo, ah, punta ako ma'am mamaya.
Uh, puntahan natin. Tinanong din yung iba na hindi pa na...
Opo, yun po.
May mag- maidadagdag ba kayo or uh, pareho pa?
Yun po, yung tanong nyo po na yes or no tayo dun sa legislated wage increase, kami, kami po ay yes na yes dun po sa at least two hundred pesos wage increase.
O, kasi desperado na kayo.
Kaya nandito si Senator Padilla, kasama rin namin siya nung nineteenth Congress.
Okay.
Baka ho pwedeng plus fifty dun sa ipinalyo na two hundred pesos. Maraming salamat po.
Hindi na nga mapasa yung one hundred eh. Okay, yes po. Miss ah, Miranda. Chan Miranda.
Magandang tanghali po sa ating lahat. Um, una po ay pagbati.
Partido Manggagawa, ibig sabihin party list po?
Yes, ma'am.
Hindi.
Ah, dati po, nung may representante kami si Congressman Renato Magtubo.
Tama yan. Tama.
Yes.
Ah, naabutan ko. Oo.
Yes, ma'am. Um, Madam Chair, uh, unay pagbati po sa kay Senator Imee Marcos at kay Senator Risa Hontiveros sa pagtiyak po ninyo na matang, ah, magkaroon na tayo ng ating pong convention, ng ating I L O Convention one ninety to End Violence and Harassment in the World of Work. Bilang representante ng mga kababaihang manggagawa, napakahalaga.
Dalawa na po yun.
Yes po.
Ah, may standards, may labor standards, saka yung world of work.
Yes, ma'am. So, napakahalaga po nito at magkarugtong ito sa pinag-uusapan natin dahil kung ang mga kababaihan ay meron lamang pong napakaliit na sahod at walang opportunity para sa kanilang mga, ah, safety, security, health, ay lagi pong nasasaalang-alang ang mga, ah, kagalingan ng mga kababaihan at prone sila sa violence.
Sige. Ah, biglang ako pala magtanong yung P S A at yung DepDev, may data ba kayo sa, ah, sa gender?
Gender and labor? Meron ba kayong datos niyan? Yung disparity ng wages, male and female.
Meron naman po. Meron po, ma'am. Meron po. Yeah, we can provide.
Meron yata, parang may nabasa ko doon eh.
In a per, using the labor force survey, we can have different basic paper.
Pero luma na yun. Sige, pahiram na lang para mabasa rin namin. Kasi meron rin Committee on Women, si Senator Hontiveros, kailangan pag-usapan yung uh, uh, wage equality.
Yes, Madam. Sige po, Madam Chair.
Opo? Yes?
Yes, Madam Chair, salamat po sa pag-remind. Napakahalaga talaga lagi nang meron tayong data on gender. Dahil po kapag naghi-hearing po ang D T I sa Regional Wage Boards, lagi lang po nilang kinocompute kadalasan ay yung mga food expenses.
Tama.
At yung mga non-food po ay hindi napapalaki. nine thousand daw po para sa fi-, para sa, uh, family of five. Hindi po nakocompute.
Saan? Anong region yon?
Um, ito po yung kanilang general sa N C R, no? Kaya,
N C R, akala ko N C R nasa fifteen thousand seven hundred ninety na. Tumaas na yan.
ayan.
Oo.
So yun po yung sa non-food po ay nine thousand plus. Doon po sa overall na poverty threshold po ay mga nandun na po, no, sa fifteen thousand. Pero hindi po nila nakukonsidera kadalasan yung mga, um, renta sa upa ng bahay, kuryente, tubig.
Di ba kabilang yon na Usec Edillon? Kabilang daw eh.
Actually po ma'am, tuwing consultation nandun po kami, ay napakaliit po at napaka-unrealistic.
Pahingi na lang ng breakdown din para maintindihan. Yun nga yung sinasabi ko kanina sa P S A na paano, paano binibiyak yan.
Yeah. Yes ma'am, at napaka-unrealistic po.
Okay.
Hindi napapasama lalo na po kung ang mga kababaihan ay may mga anak, tulad ng konsiderasyon sa gatas, gamot, bitamina, nangangalaga po ng mga senior citizens ang mga kababaihan, napakarami po naming mga gawain ay hindi po ito nakukonsidera sa pangangailangan ng, mas, ng sahod, no?
Oh. Okay.
At siguro po ma'am, ang isa rin na mahalagang ma-remind sa ating lahat na nandito ngayon ay last February twenty twenty-four ay unanimous pong na-approve sa third reading ng Senado ang one hundred pesos na wage increase. Pero hindi rin po ito, ah, pumasa. Nung July, ng June twenty twenty-five this year ay two hundred pesos naman po sa Senado at ito din po ay sinang-ayunan ng mga nasa na, ah, sa Kongreso at sa Senado pero hindi umabot sa BICAM. Ibig sabihin po, napag-usapan na natin lahat-lahat ng konsiderasyon. Nagharap-harap na po tayo ng mahabang panahon, nalabas na ang mga datos at sa pagiging sinabi po ni Madam Chair, kailangan makatwiran. At sinabi rin po kanina ni Senator, uh, Raffy Tulfo ay talamak ang mga pang-aabuso sa mga manggagawa. Kaya kami po dito ngayon, lalong-lalo na mga kababaihan ay nananawagan ng isang, dahil desperado na po kami, ay kailangan ng isang legislated wage increase habang inaayos po natin ang wage fixing mechanism po sa bansang Pilipinas. Maraming salamat po, Madam Chair.
Okay. Uh, all right. So, um, pasok na tayo ngayon sa tinatawag nating living wage. Senator and Majority Leader Joel Villanueva, the previous chairman of this committee, uh, would like to enter into the records his opening statement. He has naman an opening statement. Ah, pasok na tayo. Nag-T W G na tayo. Pwede siguro haluin na yung regionalization tsaka minimum wage sa iisang T W G para mapag-usapan na kaagad. Ah, so mag-T W G, in the meantime, balikan natin itong living wage dahil eto, nasa ating konstitusyon, dalawang beses pang binanggit. Two times yan binabanggit. The state shall defend the right of the family to a living wage. Parating paulit-ulit na every worker shall be entitled to security of tenure, humane conditions, and a living wage. Parating living wage, pati yung sa Labor Code ng Pilipinas, na siyang nauna pa rito. Ang aga-aga pa nito, dekada eighty, seventy, meron ng demand for living wages should be part of the criteria. Kaya nga nagtataka ako, bakit yung cost of living hanggang ngayon, eh, hindi maliwanag ang uh, pinagbabasehan. The I L O also defined in twenty twenty-four the living wage as the level necessary to afford a decent standard of living for workers and their families, taking into consideration the country's circumstances and calculated for the work performed during the normal hours of work in accordance with I L O principles of estimating the living wage to be achieved through the wage setting process in line with I L O. May separate definition of minimum wage na tulad nga ng sinabi ni Mister Mata, eh minimum lang pwedeng dagdagan. Ayun. At uh, yung living wages sa World Economic Forum ay dapat mas mataas sa uh, minimum wage. Uh, living wages are also voluntarily, so they can be added. Ano? Minimum wages are shaped by government, and um, the European Union declares a double de- decency threshold. Marami tayong idea kung ano ibig sabihin ng uh, living wage. Iba-iba ang interpretasyon. Ngayon, dapat magkasundo tayo kung ano ibig sabihin niyan kasi nakatakda sa ating saligang batas at hanggang ngayon hindi pa napapaliwanag kung ano ibig sabihin niyan. Kinakailangan siguro kung cost of living ba yan, kung kasama ba dyan yung inflation, at ano ang papel.